Hi guys! Hi everyone! Andito ako ngayon, andito kami ngayon sa Walmart. Papalitan namin tong coins na naipon namin over the years. So ipapakita namin sa inyo kung paano namin to papapalitan sa machine. Dami oh. Okay. Papalitan natin. Coin rush. Yung option. And then, accept. For your coins.
Thank you.
Last. Malapit na. May natira pa. Sinasala rin niya yung mga dumi, yung hindi ko pwede. Ayan na. Almost. May mga nalaglag kaya ibabalik natin. Ay! Meron pang peso. <laughs> Let's see.
So
Pakita mo yung tinuturo ko. Mga nalaglag. Hmm. May samang peso, hindi pwede.
Okay. Nalaglag ulit. Sino nalalaglag? Dollar din naman. Hmm.
No.
Huh?
It won't take it.
They won't take? Okay.
Oh, the Canadians, it won't take.
Okay. Ah, New Zealand. <laughs> Pag ibang coins, hindi pwede. Okay, I think I'm done. So, I'm done. Ayan. So, kukunin natin to. Ayan. Mm-hmm. Ito yung mga hindi tinanggap kasi ibang ano sila, ibang bansa <laughs> na coins. May nasama pa ng peso eh. How much, husband?
thirty-eight sixty-two.
Oh, see? Okay, we're done. Okay guys, wala na laman. Pero may mga natira pa rin dito yung mga pera ng ibang bansa, ibang country. So, hindi siya tinatanggap dito. Okay, wala na laman. Napapalitan na natin. Bye! Ito na nga kami guys. After namin sa coin exchange machine, eh dumiretso na nga kami sa cashier para magpa-in cash. Kasi remember, ang nakuha lang namin kanina sa machine ay receipt. Naka thirty-eight dollars din kami dyan. Kaya talaga ako ugali ko ipunin yung mga barya na hindi na pinapansin ng iba, nilalagay ko sa bote. Para pag dumami na ulit, eh papalitan ko lang ng buo ulit dito sa coin exchange machine. At alam nyo ba na naka thirty-eight dollars din kami, pinambayad lang namin sa lunch at nakakatawa, eksaktong thirty-eight dollars din yung bill namin sa restaurant. Anyway, hanggang sa muli guys. Thanks for watching.